So mga katanski, mayong adlaw. So karon mag-update na karon sa Bagyong Tino. So di ako karon diri, mga katanski, sa among baybayon, kundi nakita niyo, mga katanski, diri sa akong likod, gipangbara na, gipandala na diri sa Banika ang mga sakayan. So inyong nakita, mga katanski, ang mga klase-klaseng mga sakayan diyan na sa Banika. Kailan ang gi safety para dili na madaot sa bagyong si Tino. So ang oras ato karon, mga katanski, alas 2 sa kahaponon. So ang atong dagat karon medyo taob og gamay. Oh. So ang uban gani karon, mga katanski, ang mga mananagat diya mao ni sila pagkahuman pa nila og pang safety sila mga gamit. Nakita ninyo daraw nila mga pambot, nara gyapon diri dapit sa baybayon og magmonitor lang sila kung unsay sitwasyon karong mga alas 7 ngadto sa alas 11 sa gabi kay mo may balita nga mga alas 8 ngadto kutob sa alas 2 sa kadlawon sa adlawng Martes mao'y pag-abot ni Bagyong Tino. So ang dagat ako to makita, mga kataski, nga medyo linaw siya pero nag-agbon sa unahan. Oh, di kayo maklaro. Oh. Ya, mo na diri, mga kataski, gikan ni sila ng hipos sa ilahang mga pambot. So mga kataski, matot pa sa mga mananagat, unya dahil alas 10 sa gabi, dako kayong taob. So ilang kabalakan ang ilahang mga pambot karon diri nagpundo kay nagdikit-dikit ra. So may lang ta kuno kung dili dagko ang bawd kay og basin og gagmay ra ba mga pisi, sigurado gyud na damage. So sa gikuskon nga 125 kilometers per hour, kung di lang na siya mo paubos, paibabaw lang, medyo siguro gamay ra siguro kadaot sa atong mga pambot diri, atong mga mananagat. So mga makataski, dana si Kapitan Raul Miralles ug si Kagawad Henry Beriso, magsurvey na ni sila sa mga residente dinhi sa among barangay diri sa Purok Dos, Macario Merida Leyte. So ang uban, mga kataski, basin sa akong paniid, ang mga daplin sa dagat nga napuyo sama ni ani nila to na evacuate na sa eskwelahan sa among barangay. <clears throat> Oo. Oh. Dara, mga kataski, atong mga maabtik nga mga barangay official, nagsurvey ni sila sa kahimtang sa atong mga mananagat karon diri. <clears throat> Oo. So kani nga mga balay daron diri.
Pareho. Dili ta magpagabi ha, mo evacuate ha. Dili ta mo kumpiyansa sa bagyo nga kay kusog kini siya.